Iyo man ang kakuyanan kang pinalaog. Dai po kami pinalaog. Ngunyan po, nabaraldi sa tawo, nakipagkuyanan sa mga army na security duman, nagtatarauhan sila ning tataramon. Di ako man, abo man na, abo talaga nindang palaogon, di nagluwas na ako, kaulay ko so caretaker duman, na dai talaga pwede, naguli na ako. Pag-uli ko, pag-abot ko sa harong, yaon na ang helicopter, nagtanog. Tapos, kaibanan, aw, ano, kinuha ako ng pulis. Na ang sabi kang pulis, kaulayon ako ni L-Ray Villafuerte, gobernador. Nag-iba ako, ta ang aram ko, mayo man akong sala. Tapos, pag-abot ko duman, pag-agi ko sa kalsada, puro na bote, gapo sa kalsada, ta nabaraldi ang mga tao.
Pagkahiling mo po na may mga bote na baraldi ng tao ng ginibong po.
Diretso po ako sa laog kang buta, ang, sa, ang ano, kaulay ko talaga, kaulayon ako ni, kung ni gobernador. Pag-abot ko duman, pinatukaw ako sa dining kang restaurant, kinulaban ako tapos sabay ang sapak sako. Di tumindog ako, humilali ako sa iya, pasiring ako sa gate. Suminabi pa siya na, huwag palabasin yan, trespassing yan. Di, iyo, sabi ko, sabi mga gwardiya na security, dai ka nga maghalit, ako man niya ang maanggutan. Di naghalat ako, tapos nagsulod naman siya sako. Pagsulod ko, pagsulod niya, sabi sako, pinilyuhan niya ako, sabi niya, halika, halika, maligo ka lang pala, halika. Papunta rin, ano, hinihila niya ako papunta sa dagat. Opo. Ang sabi ko naman, kako, hindi ako maligo. Ang gusto ko akong maligo, yung mga tao sa Ilawod, nakikiusap dito. Ayan, tapos, ma- marami pa, sinabi pa nga akong bakla eh. <laughs> Tapos, pagkatapos noon, sabi niya, oh, andito si Provincial Commander Yurka. Sige, pusasan yan. Dalhin sa police station. Ayun. Yan ang dinala ko dito sa, ano, sa police station. Eh, nag-usap kami ni Provincial Commander. Ay talagang wala naman akong kasalanan. Eh, sabi ni Commander, sige, kausapin ko na lang si Gobernador pag malamig na ang ulo.
O yan, yan ang uh, uh, sampul lang kan na ringis ni Gob, ano. Uh, pagka sa pakapalan siya, ginudgod, ilinugbo sa dagat. Uh, tapos nagatubang si Gob na nakapamiyada, nagtaram, bakla! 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 Oh, yan. Yan ang uh, halipot na istorya ni Barangay Captain Epifanio Baler.
Kana Ilawod, uh, dyan sa Banwa ning Caramoan, ang uh, sinapon niyang eh, kalbaryo sa malulupit na kamay uh, ng ating matumang na gobernador. Yan.